Quarter 3, Week 2. Mga pagdiriwang sa mga buwan sa isang taon. Mga buwan sa isang taon: Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, at Disyembre. Buwan ng Enero. Dito ay ipinagdiriwang natin ang pagsalubong sa bagong taon. Buwan ng Pebrero. Pinagdiriwang naman natin ang Araw ng Mga Puso. Buwan ng Marso. Ito ang buwan kung saan ang mga estudyante ay magtatapos sa kanilang pag-aaral. Buwan ng Abril, ginugunita natin ang Araw ng Kagitingan. Buwan ng Mayo, dito ay makikita nating pumaparada ang mga naggagandahan at naggagwapuhang mga binata at dalaga. Hunyo, dito natin ginugunita ang araw ng ating kalayaan. Hulyo, dito naman natin ipinagdiriwang ang Filipino-American Friendship Day. Buwan ng Agosto, dito natin ipinagdiriwang ang buwan ng wika. Buwan ng Setyembre, ang buwan na ito ay ang kaarawan ng Birheng Maria. Buwan ng Oktubre, dito natin ipinagdiriwang ang United Nations Day. Buwan ng Nobyembre, ginugunita natin sa buwan na ito ang Araw ng Mga Patay. Buwan ng Disyembre, pinagdiriwang dito ang Araw ng Kapaskuhan. Tandaan, mayroong 12 buwan sa loob ng isang taon. Bawat buwan ay may mga selebrasyong ating ginugunita at binibigyan ng pagpapahalaga. Thank you for watching. Please like, subscribe, and turn on the notification bell.